Welcome sa InsightFusion, kung saan tinatalakay natin ang mga mahahalagang issue sa bansa sa paraang mas malalim, mas malinaw at makabuluhan. Ngayon, isa na namang mainit na usapin ang pag-uusapan natin, ang plano ng Pilipinas na bumili ng F-16 fighter jets mula sa Amerika. Isa itong hakbang na bahagi ng military modernization program ng pamahalaan, pero maraming tanong ang kailangang sagutin. Tulad ng kung sulit ba ang gastos at paano ito makakaapekto sa relasyon natin sa ibang bansa, lalo na sa China at US, at higit sa lahat, ito ba talaga ang kailangan ng Pilipinas sa ngayon? Para tulungan tayong mas maunawaan ito, narito ang mga malalimang insight at pagsusuri batay sa naging panayam kay Dr. Anna Rosario Malindog-Uy, isang geopolitical analyst, professor at kilalang public intellectual sa larangan ng international relations. Bago natin pakinggan ang bahagi ng kanyang interview, kilalanin muna natin si Dr. Anna Rosario Malindog-Uy. Siya ay isang academic at researcher na may malawak na karanasan sa foreign policy, international political economy, at regional security affairs. Kasalukuyang PhD candidate sa Institute of South-South Cooperation and Development. Bukod dito, siya ay isang senior researcher ng South China Sea Probing Initiative, SCSPI, at Senior Research Fellow ng Global Governance Institution, GGI. Madalas siyang inaanyayahan sa mga forum at media discussions dahil sa kanyang critical yet balanced perspective sa mga geopolitical issues na kinakaharap ng Pilipinas.
Bansa na bibili na ganito kamahal na aircraft, mga aircraft?
Ang decision kasi na yan ay nanggaling sa ano, inapprove yan ng US State, inapprove yan ng United States State Department. Tapos na-announce yan na sinasabi nga nila na approved na daw ang sale, arms sale na 5.58 billion US dollars. And most of this, hindi lang naman yan F-16 fighter jets eh. May iba pa yan na mga high-level equipment, military equipment. Tsaka medyo mahal siya ha. Compared to other aircraft na may capacity din na tulad ng F-16, it's a very expensive. Because alam mo, Lawrence, ang bawat isang fighter jet na F-16 is around 200 million US dollars. Bawat isa. So kung bibili ka ng marami niyan, mauubos yung pera ng Pilipinas. Saan mo gagamitin yan, ang fighter jets mo? May kalaban ba ang Pilipinas? Yun yung problema dyan eh. On the other hand, ang mahirap sa fighter jets is, aside from the fact na mahal siya per aircraft, kailangan mo ang maintenance niyan. Ang maintenance niyan is very complicated and also very expensive. So kailangan mong pondohan yan. So hindi lang yan yung purchase, kailangan mo rin ng pera para i-maintain mo yung mga fighter jets na bibilhin mo. Kasi kung hindi mo kayang i-maintain yan, there's no point in buying. Kasi Kailangan mo i-maintain yan, machine yan eh. Pag hindi kasi ginagamit yung machine or hindi mo mini-maintain, masisira yan. So, sayang yung pera mo. So, ganun siya eh. So, that is one point. On the other hand, the question is, why are we buying this kind of high-level military grade weapons kung wala naman tayong kaaway? Unless we are being armed by the United States to fight against another country. Which is, ang nakikita ko lang naman na kalaban talaga na competitor ng United States is China. So are we being used as a pawn against China by the United States and militarizing us? So yun yung isang point doon. It's one of the question. Another thing dito is ganito. If we are being militarized and also we are actually militarizing ourselves as a country, ang tanong, how it will impact the whole Asia Pacific and Southeast Asian region. Well, una, magkakaroon ka ng, magpo-provoke yan ng arms race eh. Arms race, ibig sabihin, magka-armas din ang ibang mga bansa sa Asia Pacific. Second, China will not take it sitting down. China will see it as an escalatory move by the Philippines and the United States. So, ibig sabihin, ang tingin dyan ng China is may escalation. There's an escalation. Tapos, ang magiging tingin ng China sa Pilipinas, eh, ang Pilipinas hindi na passive sa mga laro ng geopolitics. Ang tingin na ng China dyan is, okay, itong si Pilipinas ay nakikialam na at gusto nang maging active participant sa geopolitical na rivalry ng United States at China sa Indo-Pacific or Asia-Pacific region. So matadamay talaga tayo dito. Lalo na kasi malapit ang proximity natin, geographically speaking, sa Taiwan Strait is very near. And you have EDCA bases facing the Taiwan Strait, which is controlled by the Americans. Tapos, may mga EDCA bases ka pa na nasa South China Sea. Eh, din South China Sea at saka Taiwan Strait are flashpoints when you talk about possible military conflict. So, ang ano eh, ang pinaiinit natin sa Pilipinas kung bibili tayo talaga ng mga fighter jets na yan at sa iba pang high-level weapons from the Americans, pinaiinit natin ang mainit na sitwasyon na sa region natin. Kasi mainit na eh. Andiyan na yung Taiwan Strait, volatile na yan. Ang South China Sea, nagkipagitgitan tayo sa China, being back up daw kuno ng United States. So, mainit na eh. So, pag gumawa ka pa ng hakbang ng mga ganito na alam naman natin na Hindi ko rin maintindihan, ano yan, modernization daw or upgrading ng military, ano natin, military, ng military ng Pilipinas. Yeah, in a way, yes. Pero ang tanong kasi, is it prudent? And at the same time, is it what we need at the moment? Kasi ang 5.58 billion US dollars, eh malaki yon, maraming pera yon. I-convert mo yun into peso. Ang dami nating dapat pagtuunan sa Pilipinas na mga kailangan para pondohan. Isa na dyan yung mga social welfare programs natin like healthcare, education, addressing poverty really in the Philippines. Hindi yung band-aid program na tulad ng mga ayuda-ayuda, but really ano, from the root cause of the poverty problem ng Pilipinas. So ang daming pwedeng paglaanan ng pondo natin na para sa national development ng country, more on economic development, at dapat mag-invest ang gobyerno sa ating mga industriya tulad ng agriculture, so which is very important na sektor ng Pilipinas at napapabayaan. Hindi nga nag-i-import nga tayo ng lahat ng mga kainin natin eh. So yun yung mga bagay na para bang sandali muna. Dapat mag-isip siguro muna ang gobyerno ni Marcos Jr. Is it what we need now to buy all of this weapon? The question is, for what? Are we really buying fighter jets to defend ourselves, or are we buying all of this high-level weapon from the United States as a bargaining chip ni Marcos Jr. para maging okay ang kanyang relationship with the Trump 2.0 administration? Or are we buying fighter jets and at the same time being dragged into geopolitical conflict ng mga superpowers and great powers in the region? So, yun yung mga bagay na before we do things, dapat iniisip muna natin, ano ba ang makabubuti sa Pilipinas? Ano ba talaga? May kaaway ba tayo na external or ang kaaway ng Pilipinas is nasa loob ng Pilipinas? Kasi sa akin lang, Lawrence, ang kaaway ng Pilipinas hindi external. It's actually within the country. At ang dami niyan. Poverty, corruption, yung stalled development ng Pilipinas economically speaking, andyan yung insurgents mo. Ito yung mga tangible na kung tutuusin, figuratively speaking, talagang kaaway ng Pilipinas na kailangan natin resolbahin at kailangan mo ng pondo para dyan. Especially yung paano mo iaangat ang buhay ng mga mamamayang Pilipino. These are real problems na needs funding at need investment coming from the government. So parang babalansihin mo. At saka, alam mo, ano, Lawrence, when you talk about military, and if you want to upgrade the military capability and capacity of the armed forces of the Philippines, you need to be rational about this. Yung mga tulad ng fighter jets ng Amerika, very expensive yan. Actually, you can buy the same fighter jets na parehas ang capacity at saka parehas din yung capability sa ibang countries. In China, you can buy J-10. J-10 is somewhat the same capacity ng fighter jets J-16 ng Amerika na mas mura, mas complete yung package. Or you can check with Russia. They also are selling weapons pero mas cheaper. Eh, alam mo 'yon, kung ang purpose mo lang really purely is to upgrade the military capability of the Philippines in terms of equipment and weapons, you have to rationalize it and you have to have benchmarking. Saang country ba na pwede kang bumili na mas mura pero mas the same pa rin ang capacity, the same ang capability, tapos package na siya na hindi ka magiging dependent halimbawa sa United States para sa mga spare parts and all that or paano siya i-maintain and all that. Kasi sa United States, kapag bumili ka ng weapon nila, yung spare parts niya nasa kanila. So pag nasira yan, doon ka pa rin bibili. Maintenance yan sa kanila pa rin. So you really don't have the so-called sovereignty and independence in really using and managing that weapon. You're always tied to them, which is not good for the Philippines. Dapat kung bibili tayo ng weapon, tayo na yon, atin yan, tayo ang kaya natin i-maintain yan, whole package na yan. At saka, yung spare parts, hindi ka nakatali dun sa isang country lang. Kasi, mayroon kang tinatawag na independence even in using military weapon. Importante yan sa isang bansa if you talk about sovereignty and maintaining your independence and autonomy in defense and military, na hindi ka hawak sa leeg. Yun yung sinasabi ko din, kung yun lang naman pag-uusapan natin at kung ang pag-uusapan lang naman natin is military upgrading of our armed forces. So yun yung mga bagay na I really hope the Philippines would consider at saka isipin muna natin siguro ang ating national development, no? Kung paano palalakasin ang ekonomiya mo, paano palalakasin ang mga sektor ng bansa mo in terms of economics before tayo mag-isip ng grand. Alam mo bakit? Kasi kung ang ekonomiya mo ay petiks-petiks, walang kumbaga mahina yan. Kahit ano pang weapon ang bilhin mo sa buong mundo, hindi mo mamimaintain yan. Bakit? Wala ka kasing perang pang-maintain yan.
Yan, yun.
Napaka-importante sa isang bansa talaga, Lawrence. Kahit i-review pa nila ang mga bansa sa Asia, even outside of Asia, when you talk about military upgrading, inuuna talaga nila ang economic development at pagkakaroon ng pera para mayroon kang pambili ng weapon na para i-upgrade mo yung military mo na kung saan kaya mo rin i-sustain. And one reality that we have to know, kahit ilang fighter jets pa, 10, 20 fighter jets ang bilhin ng Pilipinas, which will bleed the country financially speaking, to be frank, from the United States, hindi pa rin tayo magiging at par with China when you talk about military strength and capability. That is a reality. I am not kidding. China is way far when you talk about military. They're way advanced and they're way high-tech, to be frank with you. Kahit nga ang United States is trying to cope up sa fast development ng military capability ng China. China is very fast in its military upgrading. They have the money to do that. Imagine, 7% of their GDP goes to military upgrading. Meron ba tayo noon? Even the United States is not able to cope up at the moment. So, ang sinasabi ko, bakit ka makikipag, yung itong mga posturing natin na to, ang isipin talaga muna talaga ng Pilipinas, how you gonna develop your economy, make it really, ang ano ko is ganito, make Philippines first as Singapore. At least for once. Maging Singapore muna tayo na mayaman, maraming pera, then siguro from there, we can probably little by little, step by step, upgrade our military in every aspect in terms of, yeah, a technological advancement, high military grade weapon and all that.
Yes po.
With our focus na it is for our internal defense, not necessarily for another third party na gagamitin ka to fight another country.
Yeah.
No, hindi dapat ganun pag-iisip. Dapat, okay, we are upgrading our military, it's because it's for our country and we don't want to have enemy from other country, but we're ready to defend ourselves if necessary. Pero hindi yung focus na either gagamitin ka as a proxy para labanan ng isang country or ikaw nagipagitgitan ka sa isang country. Kasi to be frank really, kung China lang ang pag-uusapan, I'm not kidding, we are not at par. Kahit bumili ka pa ng 20 F-16, we are not at par with them. I'm not kidding.
Yeah.
So yun yun. So maging wise tayo dapat, Lawrence.
So, ang layo.
Yung wise ka ba? Wise ba na pag-iisip bilang country? Alam mo kung saan ka puporma.
Dapat.
Alam mo kung saan ka puposisyon. Alam mo kung paano gagamitin ang limited resources natin. Diyos ko Lord, nangungutang na nga tayo. Alam mo, Lawrence, how much is the foreign debt ng Pilipinas ngayon? 14 trillion pesos. At may debt servicing ka. Pag bumili ka ng weapon, ang peso is weak. The peso is weaker this time around, mataas ang dollar. Paano ka bumibili ng imports coming from other countries? Even buying weapons from other country, denominated in dollars yan.
So, ibig sabihin, gagamitin mo yung dollar reserve mo to buy all of these things. Do you really think we can
Matapos nating pakinggan si Dr. Uy, idetalye pa natin ang mahahalagang punto. Ang F-16 fighter jet ay nagkakahalaga ng humigit kumulang $200 million kada isa. Bukod pa dyan, kailangan ng tuloy-tuloy at mahal na maintenance. Kung hindi kayang sustentuhan ng bansa, mauuwi ito sa pag-aaksaya ng pondo. Ang tanong, may budget ba talaga tayo para dito? Hindi lang sa pagbili kundi sa pagpapatakbo nito araw-araw? Ang Pilipinas ay humaharap sa napakaraming panloob na suliranin tulad ng kahirapan, kawalan ng food security, kakulangan sa edukasyon at healthcare at pagkaatrasado ng imprastruktura at ekonomiya. Ayon kay Dr. Uy, sa halip na armas, bakit hindi natin i-invest ang $5.58 billion sa mga proyektong direktang makikinabang ang mamamayan? Ang pagkakaroon ng EDCA bases at pagbili ng US-made military hardware ay maaring magmukhang pagsuporta natin sa US laban sa China. Delikado ito lalo't malapit tayo sa Taiwan Strait at South China Sea, dalawang flashpoints ng posibleng gulo. Maaari nitong i-provocate ang arms race sa Southeast Asia at hilahin tayo sa isang hidwaang hindi naman natin kailangang salihan. Kapag bumili tayo sa Amerika, nakaasa tayo sa kanila sa spare parts, maintenance at technical support. Sabi ni Dr. Uy, dapat kung bibili tayo ng armas, self-sufficient at independent ang approach. May mga bansang gaya ng China or ibang defense exporters na mas mura, kapareho ng kakayahan at mas flexible ang terms. Hindi natin kayang tapatan ang military power ng China kahit bumili pa tayo ng 20 F-16s. Dapat ang focus natin ay sa internal security, asymmetric defense at strategic diplomacy, hindi direct confrontation. Isa pang mahalagang gawin ng Pilipinas ay maging neutral. Ang mga bansang Vietnam, Malaysia at Brunei, na kapwa may territorial disputes din sa South China Sea, ay mas piniling maging neutral at hindi pinayagang magtayo ng US military sites sa kanilang teritoryo. Ito ay isang strategic na hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at neutral sa pagitan ng mga makapangyarihang bansa na sana ay maging modelo para sa Pilipinas. Sa dulo ng lahat ng ito, ang tanong ay hindi lang kung kaya ba nating bumili ng F-16, kundi ito ba ang pinakamakabubuti sa ating bayan ngayon? Ang tunay na laban ng Pilipinas ay hindi lang sa labas kundi sa loob ng ating lipunan, laban sa kahirapan, katiwalian at kakulangan sa oportunidad para sa ordinaryong Pilipino. Hindi masama ang mag-modernize ng military, pero dapat ito ay strategic, sustainable at nakatuon sa tunay na pangangailangan ng bayan, hindi para maging pawn sa pagitan ng mga higanteng bansa. Kung nagustuhan nyo ang diskusyon na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Mag-iwan din kayo ng komento sa ibaba. Kung sa tingin nyo, dapat bang bumili ang Pilipinas ng F-16 fighter jets? Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, mabuhay ang Pilipinas!